Nagsimula na ang kanyang alamat.
Ang anak mo, si Totoy. Huwag mo siyang pababayaan.
Dagok man ang kanyang hinarap.
Wala ka talaga silbi. Itong saksak mo sa kokote mo, Toy. Ikaw ang pumatay sa nanay mo.
Matatag na samahan ang kanyang naging sandigan.
Hoy, kahit anong mangyari, mag-away pa yung mga pamilya natin. Basta tayo, solid ah. Siyempre, walang iwanan. Sanggang dikit!
Sa paglipas ng panahon,
Wala na kayong wala.
Dating gawin. Kamao sa kamao. Sanggang dikit.
May magang-maga yung mukha mo. Pwede ka nga dito.
Lalaban?
Lilipas din nga ba ang samahan?
Ingat!
Congressman Dwayne Perez.
Si Totoy ang ticket natin sa puso ng mga taga Pook Paraiso.
I can do this on my own. Hindi ko kailangan si Totoy.
Mabuti siyang kaibigan, pero maaari siyang maging masamang kaaway.
At anong mga bagong pagsubok ang makakaharap?
Mga inutil, kahit gaano kalakas ang suntok nyo, wala pa rin kayong binatbat sa mga Kastilyo.
Sa Semana Santa ang anunsyo ng kandidatura ni Dwayne, kaya kailangan natin palakihin ito.
At maganda ang mensahe. Kapag may bumagsak na tagapagsagip, tiyak, may ibang papalit.
May bagong intel ako nakuha, sir, tungkol sa Perez Castillo crime families. We are ready.
God bless Pook Paraiso. Make me proud, mon chéri.
Iganti mo ang pamilya natin.
Subaybayan ang pagganap ni Kiko Estrada bilang si Totoy Bato. Laban ng kamao, laban ng puso. Carlo J. Caparas, Totoy Bato.